A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makalingkawas sa kalisod. Story time sa ta. Lami pa kay nakong butang-butang anang cup sa iyang buhok no kay lagi it's crazy hair day lagi daw sa school. Dayon lipay kayo siya og excited. Og sa dihang wala ko kabantay sa date bayot. Abi nako karon Tuesday, next Tuesday pa diay. Sumoto suko kay siya. Ang nawong bayot wa gyud maitsura pag uli niya gikan sa school. Iya lang pong gitangtang pero grabe gyud niya reklamo nganong wala daw nako gi-make sure. Ako na lang pong gisplice ang buhok sa magulang. Duha ray favorite ani, either bubble or braid. Kay on time naman ta, matik sakay dayon og bus. Luoy ra ba intawon ning amo nako basta malate ni mga bagtos kay panghatod pa nako. Dayon makuha na nako akong amo mga eight nine tawon. Kay nahuman naman ang tanan, ari na po tag Walmart kay para mangumpra og para crispy pata. Na na po ni order ba yun? May na lang ni, bahala ginagmay basta naa. Mao to pag uli matik gilatan na lang po dayon nako. Dayon gad dinanghag pag yun. Arang mahala ra bas paminta dire, gakimat lang ang dagway nimo da. Mm, yayay, paso na sad. Nganong danghag man kay karon? Asa namang anting-anting nimo do? Ah, mao po'y pagsirado, luto dayon. Kay nahuman naman tas pata, sa pasta na punta. Kailangan kita magluto pa ni hapon daano kay para nag-abot sa mga bata o ginagmata sa amo, mati kaon na lang dayon. Pasta with breaded pork di taron. Kani nga recipe gikan pa ni Italy. Nabi tay lahi Italiano, ita crossbred Ilocano. Kay ready ng pagkaon, practice lang punta dayon ta panghinlo. Wala na ako kasabot aning garahe imbis nga pangsakyanan maunta ni. Sa gawas ra nako na i-park ang sakyanan no, pero nag-abot sa winter ako ra po nang isulod. Kabalo ra ba gyud mo unsa ka hasol ng winter. Nana na gyud ni sila mga og sayo mag alas kwatro pagali. Gutomon sige, di ra ba manambok. Iputos na lang pud nako ning pata kay kuhaon na. Kalimot og palit og sudlanan bayot. Ay sis, manggigil mo ko ni akong amo oy. Why kiss? Unsa man oy flying kiss, unsa ta grade one? So mao to humana maliligayang sandali. Out.